Ay,
Naging presidente na po ako ng Amerika eh.
ay presidente ka ng Amerika?
Oh, ayan mo ang pangalan ko nandoon sa may harapan. Kasi Shane Magdayao. Smith, uh, Shane Magdayao Smith Nowitzki.
Ano mo si Shane Magdayao?
First Lady.
Ah, First Lady. Saan ang pintuan ni Madonna Corporation?
Kala ko umuulan. Yan lang ah.
Good morning! Hinahanap ko yung pintuan ng bahay mo eh.
Dito lang, sir.
Eh, dyan lang pala.
Oo. Ako ay uh, magulo lang, sir, magulo.
Patingin sa loob. Ah, magulo.
Mm, dahil ano eh, ayaw ilasakay dun sa payloader namin eh.
Dapat malaki yung pintuan mo.
Eh, ito ho, ano lang, bigay lang ng Channel nine kasi winasak yung mga nandoon na gamit ng bata, gamit lang ng anak ko.
Oo, gamit lang.
Kaya po kailangan mailagay ito doon sa payloader, kakain ng tao. Yung
Kuya, kuya, ano pangalan mo ulit? Sorry.
Francis Smith Nowitzki.
Fra- Kuya Francis Nowitzki, okay lang, idikit ko to sa'yo.
Apo.
Ito ay pampapogi. Ayan.
Opo, may, medyo,
Alam mo ba, alam mo ba ang dahilan bakit ako bumalik sa'yo?
opo.
Naalala mo yung uh, hiling mo sa akin na kalan?
Opo.
Ayan, may dala akong ano, uh, kalan. Mga kababayan, siya po yung nadaanan natin na nagsasaing dito, si tatay.
Opo.
At uh, yung hiling niya sa akin nakaraan, uh, humiling po siya sa akin ng kalan, tsaka uh, mga biskwit, tsaka kaldero. Actually, hindi siya humiling ng kaldero, kaya lang nakita ko nung nadaanan namin siya rito mga kababayan. Uh, nagluluto siya pero walang takip yung kaldero. Ayan, umuulan na mga kababayan. Kaya binilhan ko siya ng kaldero, kalan, para pag nagsaing or nagluto siya, maging maayos. Kumusta ka naman, sir?
Naga ng ulo, eh, hindi ako lumabas ng dalawang araw.
Ay, may, may?
Ngayon, hindi sana, may mananaga sa ulo.
Ah, wala yun.
Kasi binarningan ako ng dumadaan, oh, ingat ka dyan, manana, tatagayin ka sa ulo na naman dahil tinaga ka sa ulo doon.
Oh. Pahingi payong, Kuya Rizky.
Sabi ganyan.
Payong kayo.
Yun ang uh, sinay niya sa akin. Dalawang araw ako hindi lumalabas, basta nasa loob lang ako.
Diyan ka lang sa loob.
Oo, nagtatahi lang.
Ay, paano ka nagluto?
Nagtatahi lang ako. Yung ganyan lang sa huli.
Nag- nag-lunch ka na ba? Alas dos na.
Wala pa akong alans, wala pa akong almusal, basta ako, bibili sana ako doon ng tuyo, pero sabi ng anak ko, wala naman ng tuyo, tinda.
Oh. Tuyo talaga paborito mo?
Tuyo lang, kasi ang, ang isda bumili ako, sir, kinakain, piniprito ko, kinakain ng uh, hindi nakikita na tugapit, uh, tapos iniluluwa.
Oh.
Eh dito ay uh, may mga pinagnguya na, ay ang aking apoy, hindi maganda ang lingas. Hindi maganda ang lingas. Kaya ako ay uh, magagahol dahil ang aking apoy ay uh, wala nang baga.
Eh ako'y ginaganyan pa dito sa batok nitong uh, mga patay sa container van. Limang, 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 limang libo na po ang uh, container van na aking uh, kasama.
Ano yun nandito sa likod mo?
Ah, ito po ay yung sombrero dito.
Ah, eto, ano nandito?
Eh, ito po yung salamin. Binabasag, sir eh.
Dito pwede makita.
Binabasag nung, binabasag nung ano, tugap.
Ah, okay, tinatago.
Ayun. Astronaut cosmonaut sa ay, ay, lalagyan ko sana ng uh, plastic na stainless.
Ha? Para saan to?
Hindi naman ako nakakaalis dito.
Oo.
At saka hinahanap ko kung ano, kasi tinapon nila doon eh, yung mga babae raw eh. Eh, kaya lang, hanapin ko pa. Eh, binabasag na, sir. Eh di, ito, isasuot ko man lang dito. Yung bote na green na lang.
Kuya Nowitzki, pangalawang punta ko na dito, pangalawang meet na natin. Sa pangatlong pagkakataon, ba't nanginginig ka?
Opo. Ito, ginaganyan ako dito sa bato, pero iyon, may galing doon yung binaril ng mga sundalo rito.
Oo, kaya yung mga sundalong nandyan, may galit yata sila sa'yo, kaya kailangan lumikas ka na rito.
Opo. Ang gusto ko, ano, ilagay na ito doon kasi ang magbe-birthday po kami doon sa family clinic, doon sa dating Mark Bakery.
Oo.
Kasi ito ay opisina ng Tahona tsaka Cuneta, yung D N R. Ay may nag-aamok doon yung kinagat ng O B na kinuha doon sa Mark Bakery, sa may grill. Ay si Lolo, nilalagyan ng lock yung ano, eh di pinalayo muna ako ng ano, ng uh, Madonna Corporation, ng First Lady. Pero ang
Anong trabaho mo dun sa Madonna Corporation?
ako lang po ang isang uh, lalaki na inutusan nila rito para makita kasi puro First Lady sila eh, sa building sa New York City. Ngayon, kailangan may C C T V kami dyan, kaya lang sa U S S R pa lang yan. Pero uh, ako ay uh, hindi makapaniwala dahil hindi standard sa, para sa aming bansa.
Oo.
Ay wala akong cellphone.
Ano ba ang bansa kayo?
U S S R po.
U S S R?
Oh, anak po ako ng presidente ngayon.
Ah. S N R?
Uh, U S S R po. Uh, ayan po ang bandera ng uh, Cosmonauts Military College sa um, Philippine Basilica.
Ah. Bye! Ah, ito, kaya ako bumalik kasi may grocery akong, di ba sabi mo grocery?
Opo. Yes, sir. Opo.
At saka, ah, ano ba yung request mo? Ah,
Sana po, sir, mag-request ako. Huwag naman akong banta-bantaan dahil ginaganyan ako sa batok na ba, makiintindi naman ang capacity of inner mind ng uh, natatakot na nag-iisa dahil baka binato ako noon dito ng pillbox din, wala naman akong alam eh. Pero ito, binato niya, pero
may pillbox pa ba ngayon? Parang wala na.
diyan galing sa ano kasi siya ang taga-bato daw ng Granada sa Aki Store.
Ah.
Pero hindi ko naman yung inaway, basta ako tahimik lang ako.
Sige, hayaan mo sila. Basta huwag mo silang pansinin.
Sana po, wag po naman ninyo akong gulat na yan at bantaan dahil wala akong kakilala eh. Okay, ako sumunod, pinustiso ako sa Santa Elena Construction sa Pasay.
Oh.
Eh, hindi naman pwedeng posisuhin dahil ano ko, naging, naging presidente na po ako ng Amerika eh.
Buo naman ngipin mo eh. Ay, presidente ka ng Amerika?
Oh, ayan mo ang pangalan ko nandoon sa may harapan, Francis Smith Nowitzki tsaka si Shane Magdayao. Smith, uh, Shane Magdayao Smith Nowitzki.
Ano mo si Shane Magdayao?
First Lady.
Ah, First Lady, tapos ikaw presidente.
Tapos na ang aking termino.
Ah, siya pala presidente, kaya First Lady si Magdayao.
Ako ho ay M V P. Ako po ay ano, N B A uh, player eh. N Lakers M V P ako eh. Francis Smith Nowitzki.
At saka Detroit.
Oo.
Oh, kaya ako po eh, nag, nakikihinahon dahil yun ang pinirmahan ko doon at saka yung Gosen na nagpapirma sa akin sa airport tsaka sa Camp Aguinaldo dahil uh, ako'y nag-drive ng Gosen na military truck. Kasama ko lang anak ko, wala akong kasamang iba, pero binaba ako sa Woodland Forest para mag-dates lang.
Kuya Nowitzki, pangalawang punta ko na dito.
Opo.
Sa pangatlong punta ko, sasama ka na sa amin, ha?
Saan po ang punta natin? Kasi may, may sweldo ako sa mortgage sa mental kasi dati akong ano, uh, employee ng mortgage ng mental.
May sweldo ka sa mental?
Opo, Mental Hospital Mandaluyong at saka sa NASA and Cosmo Hospital.
Oo. Yon, perfect.
Doktor, doktor po ako sa NASA and Cosmo Hospital, psychiatry major M D, pero ayaw ko pa, ayaw pa akong papaakit, eh.
Oo.
Pinag, pinag-drive pa ako rito.
Tamang-tama yun, tama-tama. Kuya Nowitzki, makinig ka sa akin, tamang-tama.
Opo.
Kasi, sabi mo may sweldo ka dun sa Mandaluyong mental, babalik tayo doon.
Aray ko po. Mental Hospital, opo. Opo. Ay, dito po sa NASA and Cosmo tatanggapin sa Tenya, sa China Bank.
Para, ah, sa China Bank?
Opo. Eh, hindi pa ako pinapaalis.
Yung grocery muna.
Hindi pa ako pinapaalis ng ano, ng uh, ng Camp Aguinaldo sa Gosen Building.
Oo.
Ay, wala pa akong ka-information, basta nakikinig lang ako. Pero ang anak ko, ang kausap ko lang, sanggol, eh, ayaw naman palapitin ng pulis at saka sundalo. At ako ay bawal gulat at nagmumura ito eh. Kaya sinasenyas ko, ayan na anak ko, nandiyan na, mamura-mura yan, kakambal sa akin yan. Ay, ako ay ginaganyan pa. Ay, paano ko naman maundamaan yun?
Eto. At saka yung kaldero.
Opo, salamat po sa inyo, sir.
Kasi ang request niya mga kababayan sa akin, rice cooker. Kaya lang wala naman kuryente dito. Eh, sabi sa akin ni Kuya, pag magdala daw ako ng rice cooker, kailangan may kasamang generator.
Wala pong rescue.
So, hindi ko pa kaya yung generator sa ngayon, kaya kalan muna tayo, ha?
Eh, sir, meron po kayong... Opo.
Ito, dito, dito.
Opo, meron po kayang... Meron po kayang kadenahan yan? Baka yan ay nakawin lang eh.
Hindi, halika rito, dito.
Opo, opo.
Para makita mo. Hindi yan nanakawin kasi alam nila.
Opo. Baka ako, ano, kinakambalan naman <laughs> dun eh.
Lapit ka dito. Oh, lapit ka dito.
Opo, opo.
Yan.
Yan.
Op. Oh.
Opo.
Yan. Op. Ang ganda, oh.
Yay! Salamat sa inyo, sir.
Ha?
Salamat po.
Oh. Pero ito, medyo mahal kasi bili ko nito.
Opo.
Pakaiingatan mo.
Opo.
Ito ay galing sa ano, sa astronaut.
Opo. Ako kasi ano eh, kung mapapapasel po ninyo sana ang aking doktor na si King of Egypt, para maging, kami po may pabiyaya rin sa Pasay.
Oh. Oo.
Ah, ang uh, title namin ay Cum Laudes Honorables Baby and Paslit, magpapaubaya rin ng mga ganyan sa Pasay, mga pagkain. Ay ito ay sinisimulan namin dahil dati silang Big Brothers, uh, Big Brothers Little Baby sa A B S C B N, ay kukontinue namin sa Okada.
Ah, ah, sa Okada, galing ka rin na Okada.
Ay ako, oo. Oh, doon po ako galing sa Okada.
Ba, kuya, may tanong ako.
Opo.
Bakit ang dami mong alam? Alam mo lahat, pati Okada. Bakit?
Ay,
Anong trabaho mo dati nung binata ka pa?
ay dati po akong ano rito, ah, governor at saka ang misis ko na si Governor Rebecca Nene Ynares Junior Junior kami, Ynares Junior Sa Rizal.
Ah, Ynares.
Ngay, ngayon po, doon sa, pa, sa Pasay, governor din kami dahil uh, uh, misis ko si Governor Sharon Cuneta sa D D Meridian.
Family ka na Ynares.
Ay anak po ako ng uh, ano, governor, uh, naging presidente na ngayon sa U S R, sa Alabang.
Ah, kuya, ito muna pag-usapan natin. Kuya, ito muna pag-usapan.
Opo.
Ito kalan. Para hindi ka nahirapan nagluto. Tapos may kaldero.
Opo.
Kasi yung kaldero mo, walang takip. Ayan, oh, ang ganda. Okay?
Opo, opo, opo.
Masaya ka ba?
Opo. Ah, aray ko, masakit lang.
Tapos syempre, kailangan may mga sandok. Ayan. Kasi nakita ko yung kainan mo, yung mangkok mo, sira na.
Opo.
Ayan.
Salamat po sa inyo, sir.
Para malaki.
Salamat po.
At saka nakita ko yung kutsara mo, maliit.
Opo.
Binilhan din kita ng kutsara.
Opo.
Oo.
Huwag lang kayong magagalit sa akin, sir, ha? Ay, sana, sir, uh, ibigay yung uh, pinagbili ni President Casimiro na tent para hindi naman mabasa at ma malagyan ko man lang ng ano. Pero sana makalipat ako dun sa family clinic, sir.
Oo.
Kasi nag-okidok-kidok din ako. Binago lang mukha ko eh. Ako si Doc Aga dito dati.
Tapos ito.
Bata pa ako eh.
Tapos, kuya, ito rin yung sandok ng ano, sabaw.
Sidewalk. Opo, opo.
Ingatan mo yung kutsara mo, ha?
Opo, opo.
Okay.
Huwag lang kayo magalit. Ang sakit, Diyos ko.
Ah, ito sandok.
Oh, yan po. Sinaksak ako. <laughs> May saksak na ako.
Sinaksak ka. O, ito, mayroon kang kapihan.
Masakit na rin. Opo.
Mayroon kang dalawang plato kasi baka may mag-asawa ka na or darating si First Lady.
Salamat po sa inyo. Opo, opo. Opo. Eh, ang sabi ni Doktor Sarah Geronimo ng De Los Reyes, kasi partner ko siya sa De Los Reyes Hospital sa Guadalupe.
Sino?
Doktor din ako, kasama ko siya.
Oh.
Eh, ngayon, bina, burado ang aking isip, mag, uh, mag-internet ako dapat ng uh, aming uh, kanina, aming uh, uh, reseta man lang.
Mm-mm.
Ay, yun lang po ang aking ano, tulong.
Tapos ito, di ba request mo, Hansel?
Salamat po, sir. Salamat po.
Gusto mo ba to?
Opo. Yehey!
Pakainin kita kasi sabi mo hindi ka pa kumakain.
Salamat po.
Paborito ko rin to eh. Alam mo ba yon?
Opo, dito po ako tatalikod.
Ay, ito, ito.
Dito ako tatalikod. Masakit masyado eh.
Oh, hindi, harap ka dito.
<laughs> May saksak na ako sa pakiramdam ko dito.
Hmm.
Opo, sir, salamat po. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Marami na, baka masira lang.
Mm-hmm, mm-hmm.
Hmm. Tapos, hmm.
Salamat po sa inyo.
Tapos siyempre maraming kape.
Okay, salamat po. Nakatikim din ako ng kape. <laughs>
<laughs> Ibig sabihin, hindi ka pa nagkakape.
Ah, hindi pa ho. Dahil ano, gatas lang binibigay ni Boss uh, Ipsim ng Rent a Car Hotel.
So, mas...
Ah, uh, ito po kasi, uh, naniniwala po sana kayo na ito kasi mga na, galing na, binabanggit ko galing sa saging, nagtumba sila ng El, ano, yung poste sa El Pueblo.
Sige, kain ka. Hmm.
Ito ay natatakot ako dahil baka biglang lumabas na naman at maghagis ng mga sasakyan.
Hmm.
Eh yung anak ko, hinahagis doon sa dagat sa Laguna, sa Nakar. Paano mo nung gagawin ko eh, tinatawagan ako.
Oh.
Kailangan makuha ko yung anak ko roon, sir.
Oh, karga natin yung kape mo ha.
Yes, sir. Yes, sir.
Iingatan mo to. Oh, marami yan.
Opo, opo. Salamat po. Ah, subo lang ako, ha.
Oh, sige lang.
Mm-hmm.
Kain ka lang. Ay, may kape pa ulit.
<laughs> Nasarap.
Ay, ang dami.
Nasarap.
Gusto mo ba to?
Opo, opo. <laughs> Nasarap yan.
<coughs>
Opo.
Kuya Nowitzki, pagbalik ko dito, sasama ka na sa akin, ha?
Yes, sir. Opo, opo.
Pupunta tayo Mandaluyong.
Ito po ay may doktor ako dito sa nasa Cosmo Hospital. Ay uh, kaya lang binaril. Eh pero pumupunta dalawang helicopter dito. Sabi hintayin na, hintayin mo kami, babalik kami. Galing pa sila sa Middle East, sa Cairo, Egypt. Uh, yan po ang aking doktor, King of Egypt, na mga babae.
Hmm.
Eh helicopter, pinaputukan sila kasi noon, bababa na sila, eh, pinaputukan eh.
Oo.
Hijack yung aming truck na yun ang sinisigaw ng mga tao eh.
Hmm.
Eh ako'y wala naman ang alam dahil hindi man ako pinapapasok doon. Nandito lang ako. <laughs> Kahit noon, nandito lang.
Kaya nga,
Pinagigib ako ng tubig, hindi ko naman alam yung nandun.
para, para hindi ka na nila guluhin, sunod na balik ko dito, sasama ka na sa akin, punta tayo mental, ha, Mandaluyong?
Opo. Ay, ang anak ko nasa Shangri-La tsaka nasa Chinese. May, mayroon kaming truck dyan na train. Nakapinarada na namin.
Hmm.
Opo. Salamat po.
Mm-mm.
Opo.
Kasi mga kababayan, hindi natin pwedeng biglain, kaya kakaibiganin muna natin.
Aray ko. Opo.
So, pang, ngayon magkaibigan na tayo, ha?
Opo, opo.
Kain ka.
Opo. Salamat po sa inyo, ha.
Oo. Kaya sige, kainin mo yung tinapay. Kasi hindi pa siya nag-almusal mga kababayan, hindi pa nag-lunch.
Salamat po sa inyo, sir. Opo.
Kaya nagiging ganito si Kuya Nowitzki. No? Sige, ubusin mo yan, Kuya.
Salamat po.
Tapos ito, hindi pa bukas yan para makainom ka. Drink more water and then kain ka madami, ha?
Opo.
Kung pwede lang ipagsaing kita eh. Pero sunod na punta ko dito, Kuya, sasama ka na sa amin. Punta tayo Mandaluyong. Isang buwan lang, Kuya. Isang buwan lang. Okay na ang lahat. Ngayon, maalala mo na nung nasaan ang mga pamilya mo.
Nag Nag-forensic po kasi kami dyan bago ako, nag-exam kami sa kampo at saka sa hospital ng nine one one rescue.
Oh. Oh.
Ay, nag-forensic na ako dyan na matagal-tagal din habang nag-e-exam ako. Pero ako, nag-opisina ako dyan dahil doktor ako doon sa mental sa Ward two. Nag-duty ako. Paki-review po ninyo ang C C T V ko. Nandun ako sa Ward two. Uh, uh, nag-on duty o doctors ako.
Kain ka.
Kaibigan ako ng ano, ng uh, nandun sa may kantin.
Hmm.
Lagi ako uh, kasabay na lang umuwi. Oo. Ganun po ang aking uh, ano, ang aking uh, uh, experience diyan. Pero ang uh, nurse ko nakasama, kabats ko rin, na kontrata ko rin sa admin. Opo. Yun po ang tunay. Si Francis Minuelski, Cesar Smith Nurse Junior, Exen.
Kaya nga, basta pagbalik ko dito, magdadala akong damit mo.
Opo. Opo.
Tapos pupunta tayo Mandaluyong. Okay na ba yon?
Ah, uh, dito po ang aking hospital sa Saint Luke's Global, inoperahan ako eh.
Ay, wag sa Saint Luke's, hindi ko kaya doon.
Kasi nakatawag, nakatawag, nakatawag kasi ako, naiya ako eh sa Jollibee.
Mahal yun. Hindi, yung Saint Luke's, mahal yun.
Doon ako bumaba kasi uh, ako ay nag, uh, ako ay, uh, sir, ako ay may kasamang mga uh, Miss Binibi, uh, Miss, uh, Miss uh, International Model ng raming bansang Russia sa N A I A.
Hindi ko kaya sa Saint Luke's, mga kababayan. Oh.
Dito kami bumaba sa may yelo na ano eh, na screen na dilaw eh.
Hmm.
Magaganda ang aking uh, mga babaeng kasama. Pupunta sana rito eh.
Oo.
Eh, binabastos pa nila at hijack kami. Eh, di ano po ang sitwasyon na maganda? Pag-usapan natin sa Channel nine.
Kuya, sir, wag na sa Saint Luke's kasi yung Saint Luke's pang mayayaman yun.
Ay, ako ay nakatira dati sa ano, may bahay ako dito sa simbahan ng White Plains eh. Nakapangalan pa yung pangalan ko, bakit ako sabihin?
Ay, mayayaman doon sa White Plains.
Dati akong director ng uh, Rizal Underground, tsaka Muntinlupa, Persa Lipazba, tsaka Iwahig.
Oo.
Eh, bakit naman ako hindi sa doktor ko nilang dalhin?
Ah, may doktor pala to.
Oo, may doktor ako eh. Oo, King of Egypt, sir, King of Egypt.
Pero ano, pansamantala, dito muna tayo sa Mandaluyong.
Opo. Eh, di mamamatay na naman itong anak ko na punong-puno na. Maraming truck yan. Ililista ko na lang dito sa sa blackboard.
Hindi, iiwanan ko na lang si Kuya Sam para pansamantala siya.
Mamama, mamamatay yung anak ko dahil baby and paslit ba lang sa... Huli kaming ano, ang sabi kasi sa T V, at saka nang dumadaan ng Manila Bulletin, kasi ano ako eh, presidente ako dati ng Manila Bulletin Intramuros.
Oo.
Oo. Eh, huwag kang alis dahil ang anak mo mamatay, pero ang kumukontrata dyan, dahil da, last na handaan nyo ng birthday sa Shangri-La EDSA, sa dalawang building kami. Yung mga manager na kumontrata sa'yo, yun ang umaayos niya. Nagdit niya kayo pagdemandahan.
Sige, kain ka. Ah, inom ka muna ng tubig. Buksan ko ah.
Salamat po. Basta ako, ay ikaw ay, uh, uh, teka, eh, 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 ganyan ka muna.
O, inom ka tubig.
Basta ikaw ay steady ka dyan dahil wala ka naman magagawa. Dahil galing ka pa sa Saudi Arabia, sa ano, dito, sa Tahona, sa Cuneta.
Inom ka muna tubig.
Eh di marami ang patay na yan. And dami po mga asikasuhin na kailangan nandyan ka. Yan ang sabi sa akin.
Inom ka muna tubig. Yan. Para hindi ka gutom. Pansin.
Sir, kung ako ay pagbibigyan na ng uh, Boy Scout, Girl Scout na uh, Chevrolet na pang-military nandiyan sa Lingap, makakapundalaw ako, makakapagdala ako ng ganito at bigay ng First Lady sa FedEx.
Oo.
FedEx ko kukunin eh. Ilalagay ko dun sa Shangri-La sa mga bata.
Kaya alam mong timplahin to ah.
Naku, opo, opo.
Alam mo, ito.
Salamat po sa inyo.
Oh, ito dalawa.
Yeah.
Is, isa, is, pag nagpainit ka, isa lang, isang kape, isa lang.
Salamat.
Kasi sobrang matamis pag ilahat mo yan.
Salamat po.
Dalawang baso na to, ha?
Grabe. <laughs>
Oo, ingatan mo. So paano? Ubusin mo yan para alis na ako.
Salamat po sa inyo, sir.
Mm.
Oo, salamat po.
Oh.
Sana yung mapagbigyan niyo ako kahit service, kahit na yung uh, nandiyan pinagawa namin sa ilalim ng ano, game.
Hindi.
Sa may game, Max, Game Max.
Eh, hindi. Kung service kailangan mo, iwanan ko na lang yan. Pakita mo bro, yung iwanan ko. Sa'yo na lang yan. Pwede na ba yan?
Saan kayo sasakay, sir?
Hindi, mag-taxi na lang kami.
Grandia. Kasi uh, ano, driver na ako ng ambulansya. Tsaka dati ako naka sa uh, pulis sa Camp Crame na sa Morgue Massacre sa EDSA. Ako yun, ako yung matangkad eh.
May lisensya ka ba?
Mayroon, nasa internet, sir, nasa internet.
Iiwanan ko na. Ibigay mo na yung susi ng sasakyan.
At saka sa Shangri-La EDSA, uh, yung ano, EDSA Massacre.
Okay.
EDSA Massacre, yung car caravan of jeep.
O, ito, bibigyan kita ng susi.
Okay, ingatan mo to ha.
Ay, ang lisensya po nasa computer. Uh, paka, sana may, may print, may print man lang.
Aray ko. Oh, so alis na ako.
C R O R. Ay, saan kayo sasakay, sir?
Hindi, magtataksi na lang kami.
<laughs>
Okay lang yan, para meron kang service. Di ba sabi mo service?
Opo.
Oh.
Opo.
Ayan ay Toyota. Alam mo yan?
Opo, opo, Grandia.
Ah, Grandia.
Opo.
Oh, so iwanan ko na sa'yo.
Wala pong bomba yon.
Ay, wala.
<laughs> Salamat po sa inyo, sir.
Hindi.
Ay.
Sa'yo na yan.
Ah, sige, sir.
Ha?
Sige, sir.
Alis na kami, ingatan mo.
Opo. Salamat po sa inyo.
Pero higit sa lahat, ingatan mo yung kaldero mo, kalan.
Opo. Opo.
Nandito lahat.
Opo.
Ubusin mo muna tapos ipasok mo muna bago kami alis.
Yes, sir. Mm-hmm.
Oh, ingatan mo yung susi ha, yung sasakyan.
Mm-hmm.
So ngayon, pag alis namin, unang biyahe mo, saan ang punta mo?
Sa nasa Cosmo Hospital tsaka sa China Bank, sir.
Ah, pupunta ka na ng China ba?
Pero dadaan ako ng ano, ng Marco Polo Building sa embassy ng uh, U S S R at saka sa Pobeda.
Mm.
Sa Pobeda, dito sa gilid, sa uh, malaking embassy ng U S A.
Mm.
Yan po.
Oh, sige, ingatan mo yung sasakyan ha.
Kay Ambassador Wilcon po.
Oh, sige, itago mo to sa loob para makaalis na kami.
Salamat, sir. Opo, salamat po sa inyo.
Oo.
Hindi kayo magalit lang sa akin, ha, kasi mahina ang aking pangunawa dahil sa kabubugbog sa akin, <clears throat> sa multo.
Hindi, hindi. Hindi.
Kahit sa Iraq,
Ipasok mo sa loob, baka ano.
kahit sa Iraq po, sa sa Tahona Global sa disyerto, ay nag, nag-duty rin ako, pinapadala ko.
Ipasok mo muna sa loob.
Opo. Pinapadala ko ng uh, Tahona Global ng oh, New York City Office. Ah, sandali po. Ah, ako ay nag nag-duty mag-isa roon sa disyerto tsaka sa Israel. Ganyan din, magulong magulo yan. Ah, yan ang aking karanasan. Salamat po sa inyo. Yan. Lalagay ko ng foil, foil, ah, foil tsaka uling, uling.
Uling, magkano?
Uling, opo. fifteen pesos ang isang plastic.
Oh.
Eh, baka pwedeng dalawa. thirty pesos.
Dati binigyan kita ng pera. Anong ginawa sa pera?
Opo.
Meron pa? Wala na.
Ah, bumili na po ako doon at saka ni-repair, ni-repair ko ito. Kaya nakaayos na lagayan nito ng Pampers o kaya yelo.
Oh. Sino nagpa-pampers?
Ay, yung anak ko po, nandun eh. Kasi ang Pampers noon ay delikadong itapon eh. Eh, salamat na po. Salamat na. Tama na po ito.
Ha?
Ta tama na ito. Baka higupin sa kamay ko eh.
Hindi.
Salamat po. Ay, pakicheck po ninyo ang aking truck dito sa may tent.
Oh.
Baka yung anak ko ay makita man lang sa camera.
Oo, sige, sige.
Salamat po.
I-review na lang namin ng C C T V, ha?
Opo. Salamat po.
Okay, ingat ka.
Opo.
Okay na yung pera mo.
Opo. Salamat po sa inyo.
Okay. Ilang milyon yan?
Tatlo. Tatlo pip.
Tatlong milyon.
Oh, pang, pang foil. Pang foil dito sa ilalim.
Hmm. Ah, sige.
Salamat po sa inyo.
Okay. Ingatan mo yung three million mo.
Salamat po. Opo.
Okay.
Bibili ko, mga isang sako na, pwede, kung pwede kung kasya na ito, isang sako.
Oo.
Salamat sa inyo.
Salamat.
Ah, yung ganun lang dapat bigay natin sa kanya.
Yep, may problema.
Ano?
Yung susi.
<laughs>
Binigay mo kay astronaut eh. Ito.
Eh sabi niya, request lang, bigyan niyo ako service, sabi niya eh. Pero bakit ganun? Bakit ganun? Nung ibigay ko yung susi, pag alis na, ibibigay pa rin niya.
Kaya balik na.
Matino, you know? Alam niya na malabong mangyari na ibigay yung sasakyan sa kanya. Talagang iiwanan ko sa kanya kunwari.
Kaya,
Pero nung pa, ibigay pa rin niya talaga. So,
pero pero tingin ko hindi hindi niya pa alam mag-drive ng <laughs> kaya binalik.
o kaya binalik.
Ah, tricycle yung sinasabi niya.
Tricycle na, yung huli, tricycle.
Ah, tricycle.
Ah, pero nahihiwagaan ako lahat ng mga magagandang lugar, pavilion, alam niya.
Masyado niya.
Ha?
Camera ko. Masyado niya.
Mga, asan ang camera mo? Lahat ng mga magagandang lugar, alam niya. Puro yayamanin, no?
Wala.
Ito natin siya sa Mandaluyong.
Yun ang maganda.
Ayan, let's go, let's go.